Ako si Clarice, crew sa isang branch ng Jollibee dito sa bayan. Marami na akong nakasama sa trabaho. May mababait, may masungit, pero may isang lalaki hindi ko talaga makakalimutan. Ito ay si Jerome. Tahimik siya, hindi palakibo, pero lagi siyang nakatingin. Hindi yung tipong simpleng sulyap lang, kundi yung parang sinusundan ng mata ang bawat galaw ko. Noong una, hindi ko ito pinapansin. Akala ko baka sadyang mailap lang siya o socially awkward. Pero habang tumatagal, mas lalo ko siyang nararamdaman sa paligid, kahit hindi kami magkasabay ng shift. Isang gabi, ako ang huling lumabas sa ng store namin matapos ang closing. Naglalakad ako papunta sa terminal nang mapansin kong may ilaw ng motorsiklo sa likuran ko. Hindi ko pinansin. Hanggang sa pamilyar na helmet ni Jerome ang nakita ko sa side mirror ng isang jeep. Binilisan ko ang lakad pero sumasabay lang siya hanggang sa makasakay ako. Paglingon ko sa bintana ng jeep, nandun pa rin siya. Nakasunod, hindi siya ngumingiti pero hindi rin siya umaalis. Kinabahan ako. Bandang two forty-three ng madaling araw, may marahang kumatok sa gate namin. Mahina pero sunod-sunod. Hindi agad ako bumangon. Akala ko baka hangin lang. Pero nang sumilip ako sa bintana, si Jerome. Nakatayo siya sa dilim. Walang imik, nakatingin lang sa bahay namin. Tinawag ko agad ang pulis at si Papa. Pero paglabas namin at pagdating ng pulis ay wala na siya. Kinabukasan, nagpakabit kami ng C C T V sa harap ng bahay. Ilang araw ang lumipas, bumalik ulit siya. Sa footage, kitang-kita na nakapwesto siya sa harap ng gate na halos dalawang oras, hindi gumagalaw, parang estatwa. Paminsan-minsan lalapit siya sa bintana namin at nakangiti. Yung ngiti na parang alam niya na tinitignan siya namin, na alam niya na takot kami. Tumawag kami ng pulis. Ayon sa kanila, si Jerome ay may history na ng stalking sa iba't ibang lugar. Dati raw siyang nagtrabaho sa fast food chain sa kabilang bayan. May babaeng sinusundan din daw siya noon hanggang sa ito ay lumipat ng tirahan. Mula noon, hindi na siya pumasok sa trabaho. Parang bigla siyang naglaho. Akala ko tapos na ang, ba- na ang lahat. Isang madaling araw, nagising ulit ako sa tunog ng katok. Hindi na ako lumapit. Pero nang umaga, pag-check namin sa C C T V, may kasama na siyang isa pang lalaki. Pareho silang nakatayo sa dilim at may binubulong sa isa't isa habang nakatingin sa bintana ng kwarto ko. Kinabukasan, nagdesisyon ang pamilya ko lumipat kami ng bahay sa ibang bayan. Hindi ko na rin siya muling nakita. Pero minsan, tuwing gabi na tahimik at may maririnig akong tatlong katok, hindi ko maiwasang kabahan. Hindi mo kailangan multuhin para matakot. Minsan, tao rin ang tunay na halimaw. Para sa marami pang Tagalog Horror Stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story A I at mag-subscribe. Thank you!